Hello mga guys, magandang umaga. Nagluto ako ng pusit ngayon na may sabaw. Lagyan natin ng pansit. Yan. Pusit na pinansitan. May sabaw. Ayan. Ginisa muna natin sa bawang, luya, sibuyas, kamatis. Ayan. Ayan yung ano natin. Ayan oh, yung pusit na sinabawan, lagyan natin ng pansit. Sinabawang pusit na may pansit. Puro sit-sit. <laughs> Puro sit-sit na to. Yan. Ilalagay na natin yung pansit natin, guys. Ayan. Shout out dyan, Bailio.
Pusit na may pansit.
Pusit na may pansit. Ayan oh.
Sit out.
<laughs> Bailio, pusit na may pansit to, Bailio. Ayan oh. Wala, pansit lang.
Sarap, Bailio.
Sinubukan ko muna mag-recipe ng ganitong style ba na may sabaw, sinabawang pusit na may pansit. Yan. Sinabawang pusit by Leo. Shout out dyan, by Leo. Higop na tagsabaw dito oh, sa pansit natin na nilagyan natin ng pusit. Yan. Pansit na may pusit. Sinabawang pansit na may pusit. Pwede rin. Sinabawang pusit na may pansit. <laughs> Ayan, puro sit-set. <laughs> Shout out dyan sa lahat. By Tindoy Channel, Rixman TV, Junta Perla. Batiin ko na rin yung anak ko dito, si Carla Suino. Yan, Carla Suino. Si Ate Carla Suino. Yan. Yan ang FB page niya, guys. Si Nanay Uwa, si Boss GBR TV, si Rixman TV, by Tindoy. Ayan, by Leo. Yan ating mga kasangga dyan. Sa lahat nating mga lahat ng mga ka-YouTuber dyan, mga guys. Ayan, nagluto tayo ng pansit ngayon na may pusit. Sinabawan. Sinabawang pusit na may pansit. Ayan o. Pastang kayami. Ayun. Kayami ni. Ayan. Titimplahan na natin. Ayan mga guys, tinitimplahan na natin. Lagyan natin ng Ajinomoto. Ang ayo. Bakit ka tong Ajinomoto ayaw na mo maglaglagan? Ayaw.
Ay, maglaglag ah. Labo nito ah. <laughs> Yan, Belyo. Yung pansit natin na may pusit, sinabawan. Sinabawang pansit na may pusit. Sinabawang pusit na may pansit. Yan, tikman nga natin. Yan. Kunting asin na lang mga guys. Yan. Ayan. Kunting asin. Sinabawang pusit na may pansit. Iban mo ng luto ko ngayon ba? Yung pusit nilagyan natin ng pansit, sinabawan. Yan. Mga few minutes lang, luto na yung pansit. Ayan. Takpan muna natin maya maya lang. Few minutes lang yan, few minutes. Mga guys, tingnan nga natin kung ano na, few minutes lang yung pansit natin eh. Ang sarap mga guys, oh. Pansit na may pusit. <laughs> Sinabawang pansit na may pusit. Tikman, tikman. Bigyan pa natin kunting asin, kunti na lang. Ayun, ayos na yun. Nga, isang takip pa. Ayun mga guys, tikman ko na last para kain na tayo. Ayan o. Tumubo na yung pansit natin, oh. <laughs> Tumubo na yung pansit natin. Ayan o. Dumami yung pansit natin, oh. Tikman na natin.
Ayos na. Ayos ng buto-buto nito. Ayan oh. Yung pansit natin oh. May pusit oh. Ayan oh. Okay, mausok. Okay mga guys, hanggang dito na lang ako. Salamat sa lahat ng mga nanonood sa YouTube natin mga guys. Thank you, thank you for watching. Ito na ba Leo, yung niluto nating pansit na may pusit, sinabawan.